Hello! Ayan ang ating ano ay ginadgad na na balinghoy. So, kanina, uh, ang kalahati nito ay ginawa kong suman at ito naman ay gagawin kong puto. So, nag-iwan din ako ng kalahating buko at ito ang sugar. So, samahan niyo po ako sa aking paggagawa ng puto. Ano ko na lahat para isang pigaan na lang. Simutin natin kasi sayang, di ba? Sayang yung ating paggadgad na Diyos ko, lahat na lang ng lakas ibibigay mo. Tapos dito na naman, ang lahat ng lakas mo ibibigay mo ulit. <laughs> Makakain lang ng puto. So, ayan na. Pigaan na po natin ang ating ginadgad na.
Ayan na, nilagay ko na dyan. At atin siyang i-steam. Ayan. At ilagay po natin siya sa steamer. Ayan. I-try natin na pag ano-anuhin na lang para isa lang. Yan, kung maluluto nga ba. So, yan. Abangan natin. So, i-steam natin siya hanggang maluto. Ayan. Maliit lang kasi itong steamer ko. So, ayan. Wait natin hanggang mamaya. Ayan na siya. Luto na. Malapit na siyang maluto. Ayan. Pwede palang pang ano, pang uh, ganyan-ganyan. <laughs> Ayan. First time ko magluto ng ganito ha. Na puto. Na balinghoy. Pero puto na ano, um, yung all-purpose flour. Yan. Marunong ako nun. So, maraming beses na kasi gamit ko nga yan. So, ayan. Abangan na lang natin mamaya. So, ayan. I-check po natin. Ayan, buksan po natin siya. Wow! Ating puto. Puto labato. O, diba? So, i-check natin yung isa kung okay na. So, ayan na. Subukan natin. Tataubin lang natin yan. At, wala matanggal. Mainit eh. Oh! <laughs> Oh, yeah. Okay na siya. So, check natin ha. Check natin ang ating tinidor. Ayan. Yan na. It's nice. Ang yummy ng aking putong balinghoy. O, diba? Ating putong balinghoy. Ayan na siya. Ayan na. Check natin sa gitna. Ooh! Wow! O, diba? Ang sarap. Ayan. Mm!
Puto nga! <laughs> So, hanguin ko na yung mm, andoon. Mm, sarap. Mm. Yummy! So, hanguin na natin at ilagay sa so, isa-isa na lang natin anuhin. <clears throat> So, ay, mainit. Mainit. Mainit siya, promise. So, ganito yan. Isa-isa na lang. Palamigin muna natin siya. Palamigin muna natin. Bago i- So, yan na ang ating puto. Puto, puto. So, ilagay na lang natin siya dito sa ating uh, plate para madali lang pala ang paggawa nito. Ayan. Ay, magkano ito sa palengke? Sampung piso. Ang uh, isang puto na ganito. Mm. Pero marami siyang bukayo. Tawag. So, andito na po. Andiyan na siya. Ayan. So, so, ayan ang ating puto. First time kong gumawa na ngayon ng putong balinghoy na gawa lang dito sa bahay. Pwede wala kayong kulon o kahit ano. Pwede pala tayong gumawa ng puto gamit yung mga paggawa ng puto ng puto cake, mga ganon, na plastic. Pwede pala yun. Oo. So, pag may steamer ka lang, pwede na. Ayan. So, ang sarap po. Ayan sa laman niya. Kung uh, ano kasi ito eh, mm, buko na minatamis. So, yan, kung gusto nyo ng bukhayo na gulang na niyog, okay din. Pero ito na, masarap. Mmm. Mm, sarap. Mm, mm-hmm. So, salamat po sa inyo. Thank you so much. May merienda na ako.
Na puto, balinghoy. Mm-mm. Ah, tatlong piraso lang na balinghoy ito. Nakagawa na ako ng puto at suman. Mm. Nang bumili lang ako ng buko at pinatamis ko lang. Yun lang. Mm. Diba? Sarap na. Namiss ko talaga to. Promise. So, at least may meron ako ilang piraso yan. three, six, seven, eight, nine. Siyam na puto. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. This is Lorys Kitchen. <laughs> Kain na po tayo. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa ating mga lulutuin dito sa aking kusina. Simple lang, affordable at pasok sa budget. Masarap na, healthy pa. Bye! Love you all. Bye!